Okay.
Bakit? Sige daw, sige daw, sige daw.
Oo, aga, oo, ganda nga yun.
<laughs>
Malaki-laki, pandas yun ay.
Nagkabali sa sulog.
Mm, walang reject. Ba, asok-asok naman oh.
Ingat, ingat, ingat.
Ay, daga!
Ay, hindi ko na.
Basta. Sid, basta na, Sid.
Gaan baga.
Sa ulo. Dito.
Uy.
Oh, lala.
Yun. Sinubaran si ano, ni Ronald. Ulitin yata yan.
Bah, kumagano kay Kwan ha? Orlando.
Sabay kayo.
Okay.
Ubot. Birada niya si ano, Hilos.
Gulping gubot. Lago. Bali tatlo ang nasampa sa isang ariba. Isa kay Partner Uno at isa, isa kay John Rail. Isa kay Kerlan. Lubinta lali partner. Sanda na area ko. Lumampas na tayo ng sampo. Naumpisa na pag kain-kain yung bluefin. Kanina umaga, limang piraso na huli sa series. Kay parin dyan dyan. Tapos sa mother dito ay tatlo yata. Area.
Tulog muna. Para masaya.
Umakyat na si Macdo. McDonald. <laughs> Si McDonald, McDonald. Yun.
Sa'yo yan eh.
Area din tayo ninety. Padlasin ang bato.
Huli naman ito yung mga tulingan.
Uh-huh.
Ano, kaso oh. Ah, kaso na oh. Kaso, kanina naman ng series.
Uh-huh.
Pila? Manila. Ah, oo. Kaya ano, Jimboy. Kaso nga. Manila nga, Jimboy. Ah.
Birahin na natin at sinibaran sila. Isda rin yung kay Kelyo, no?
Oo, si Noah.
Tatlo na naman nagbirada.
Bibira si Noah tsaka sa
Parin yung Jong, si Fernan, Kelyo. Wala pa sa ating paramdam.
Ang walang paramdam, pakiramdam. Ang mga may utang, di nagpaparamdam. <laughs> Ano?
Andaing saan ko'y bilad?
Ay, apat pala sinibaran. Isa, dalawa, tatlo,
O, di siya na ulit.
apat, ay lima. Lima, panlima si Carlan.
Ay, baka yun ang biwas.
Nagulo na sila doon, oh.
Kinuha yun. Baka biwas ang iba.
Sapa yata yung iba.
Ayun na, nagkaka... Oh, nagkakalaman na. Oh, kinain man.
Kinain man yan.
Kinain eh. Yo, sabay ra.
Wani mo sanita? Wani mo sanita?
Oh, pares.
<laughs> Wow. <laughs> Murag saray. <laughs>
Ganso isa, ganso.
Tagulping kubot ito.
Tas, wala. Saan pa may kay kay Jong?
Sapay lang yata at nagbira naman yung siya kanina bago nagahi.
Nagbibira man siya ng tuwikas.
Oo. Oh, may isa pa oh.
Ano yan?
Yung sa'yo pare. Nabunot? Sayang. Ha? Ay, tanggal naman din yung ulo ano. Yun. Dumating si kaibigan Akla oh, may huling ano, Black Marlin. Hindi natin kagad na i-vlog at nagbibira ako ng aking area. Sa'yo yan?
Hmm.
Ito, Luben.
Kervin.
Laki na eh, buhay-buhay kumain.
Ano yan? Tatak niya.
Latak din. Doon sa singko.
Ito, buhay-buhay ito.
Ah, sa singko kayo galing?
Oo.
Laki ang haba ba?
Hindi natin kagad na video at binibira ko yung pasol ko at may sinibaran sa kasama namin dito sa huli. Si Pierroli tapos si ano, Partner Unad nandito binibira sa huli at grabe lakas ang silig.
Ito mo ito.
Oh.
Kinarain na lang pala ang mga nylon, hindi pa namamalayan.
Oh, banso.
Sa'yo kinain din?
Oo, oh, ano?
Oo.
Galon-galon.
Chicago ko ito. Ano eh? Oh.
Oo.
Oo.
Pinutol lang dito.
Oh, amo.
Amoy mo?
Chicago ko.
Ah, amoy mo talaga.
Amoy Chicago ay.
Oo, doon. May kuwan.
Sahang ka lang.
Doon.
Yung kay Partner Unad, galong-galon din.
Galong-galon.
Tanggal.
Galon-galon din kayo na.
Ano? Latak ng latak ko pangaro, hindi na kaya. Kaya doon sa pamarilis sa mala malalim.
Ay, ito.
Yung kay Partner Roland, kanina pa yan.
Napalutang na ay, kaya ano, nakainan niya.
Muntik na maupos.
Galon din yan. Ito magandang nabigyan sa kanila.
Bakit? <laughs> Bakit? Sige daw, sige daw.
Oo, aga, oo, ganda nga ito ba?
Sige daw. <laughs>
Kaya malaki-laki, Pangasinan ay.
Ganda ba? Maganda.
Sing, Dinos.
Hindi lang. Size.
Ari baba na. Ari baba.
Lupin nyo.
Ah, lupin nga.
Muntik maupos.
Oo.
Lupin.
Lupin.
Yan o.
Yan o, nangintab na.
Ang big I D I, di nakintab.
Mm.
<laughs>
Hindi, hindi nakintab yun na pag ang bigay ay kwan, makikita mo yung mata na kinang.
Bulletin nga.
Gamit ito Lupin.
<laughs>
Nagagabal siya sa sulog. Mm, walang reject.
Ba, asok-asok naman oh.
Oh.
Ay, daga!
<laughs>
Mm.
Oh, wala reject.
Pakungi, pakungi.
Baka ma-reject.
Wala reject.
Mm. Bagoy, bagoy, bagoy.
Oh, puro reject na kamo.
Bagoy, bagoy.
<laughs>
<laughs> Bagoy.
Oo, matanggal na pati sa ano.
Dukutin mo, dukutin mo na!
Wala, puro reject na kamo. <laughs>
Ay, sana,
Dili, dili.
Wala reject.
Walang reject.
<laughs> Wala.
Arriba, arriba.
Plastic natin to. Hindi magasgasan yung ano. Yan. Ito.
Oh, mga ano na rin yan.
Bubuhatin ko.
Ito, ito. Basta. Red, red, red.
Ha? Saan baga? Hmm.
Sa ulo. Dito.
Uy.
Oh, lala.
Uy.
Oh.
Patong ka dito rin.
Patong ka rin.
Angat mo na rin, bila rin. Bila konti rin.
Mm.
Ulala ka. Tanga-tanga.
Natang
Oh.
Spy mo.
Ang haba.
Bitaw mo na.
Ay, natsambahan sa galaga siya ang bigo. Natsambahan. Opa.
Ayan, lupin. Katutulog lamang, pero nagana ang swerte. <laughs> Ang swerte hindi pa hindi man pala natutulog. Oh.